Wala, wala na.
Di, kahit kita ko na yun. Kasi, naalala ko yung dati yung nasa...
Sa loob tayo? Tayo sa loob?
At,
Ano dito? Kano?
Ito sa akin ga, oh. Ito sa akin ga.
ah, may gusto akong bilhin.
Isa lang.
Ah, may gusto akong bilhin.
Ano sa'yo?
Wala natin ano eh.
Queen,
Ito, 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 ito. Ay, ito, ito, ito.
Isa lang?
Ma,
Mm-mm.
Teka lang na.
may gusto akong bilhin. Kwintas.
Sige, tayo doon sa loob.
Ano kaya sing-sing?
Ano gusto mo? Papasok tayo dun sa loob sa Tutuban.
Kung kakasa lang na.
Bukas pa yata eh. Baka mo may magustuhan tayong bilhin. Ba?
Pero pa doon, oh, marami doon, oh.
Mm. Pa. Kaya tayo na ulit nakabalik dito eh, no?
Ah, nakita ko na ba to?
Dati, gumagala kami dati dito. Wala ka pa, baby ka pa.
Di, bata pa siya doon tayo bumili, oh.
Ay, oo, sumasa kasama ba siya nun? Oh, baby ka pa nun, kaya di mo pa nare-remember.
Bit, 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 bit ako ni Daddy.
Mm.
Baby ka pa nun, ah.
Ay, hindi pala to yan, be. Nakakapit ako kay Daddy.
Ala, first time ka na kuha si ano.
Nakaka... Daddy, naka...